To everyone, a blessed Sunday to all of you and happy Lord's Day. So let's go out again, gather together, and worship the Lord. And today's Bible verse, taken from the book of Psalms chapter five, verse eleven and twelve. But let all who take refuge in you be glad. Let them ever sing for joy. Spread your protection over them, that those who love your name may rejoice in you. Surely, Lord, you bless the righteous. You surround them with your favor as with a shield. And in Tagalog, ngunit ang humihingi ng tulong sa iyo ay masisiyahan, at lagi silang aawit ng may kagalakan. Ingatan mo ang mga sa iyo'y nagmamahal, upang magpatuloy silang ika'y papurihan. Pinapag, pinagpapala mo, O Yahweh, ang mga taong matuwid, at gaya ng kalasag, protektado sila ng iyong pag-ibig. Today's Bible verse for all of us on this wonderful Sunday morning, here in Book of Psalms chapter five, verse eleven and twelve. The Lord is telling us that we must take refuge on Him. And those who take refuge on Him will sing joyful song, will always praise Him. And the Lord will bless us, the Lord will guide us, the Lord will protect us. Kaya po sa umagang ito po mga kapatid, patuloy tayong humingi ng tulong sa Panginoon at tayo ay bibigyan niya ng kasiyahan at tayo po ay poprotektahan ng Panginoon. Pagpapalain tayo ng Panginoon kung patuloy tayo nagiging matuwid sa kanyang harapan. Kaya patuloy po tayong magsamba sa Panginoon. Araw-araw sambahin ang Diyos na may kapurihan at sa araw na itong linggo, tayo po ay magtipon-tipon, magsama-sama, sambahin, magbigay ng kagalakan sa ating Diyos. At tayo naman po ay tatanggap ng kaligayahan, kagalakan sa Panginoon. Kaya halina po kayo, doon po tayo sa Panginoon. Let us take refuge on God this wonderful morning for all of us. Good morning and happy Lord's Day to all of you. God bless us.